Si Charlie Saint Cloud, isang nineteen years old na tagapag-alaga sa sementeryo, ay nabubuhay ng mag-isa na inaaliw ng alaala ng kanyang nakababatang kapatid na si Sam, na namatay sa isang aksidente sa kotse labindalawang taon na ang nakalilipas nang si Charlie ay pito pa lamang. Nakaligtas si Charlie sa aksidente, ngunit dala niya ang guilt ng paghikayat kay Sam na pumasok sa iyong patal na laro ng baseball. Bawat gabi, sa ilalim ng isang matandang puno ng oak sa sementeryo, nakikita ni Charlie ang espiritu ni Sam, isang masiglang walong taong gulang na lalaki na lumalabas na matibay at mapaglaro, na naghahagis ng baseball at nagtuturo ng mga konstelasyon. "Huwag mong kalimutan ang ating tipan, Charlie," bulong ni Sam na nagpapanatili kay Charlie na nakatali sa nakaraan. Sa araw, pinupunasan ni Charlie ang mga bato ng libingan at nakikinig sa mga kwento ng mga nagdadalamhati na ginagawa siyang tahimik na tagapag-aliw ng kanyang biyayang makakita ng mga natitirang kaluluwa. Ang kanyang ina, si Mary, ay nanunood sa kanya ng may pag-aalala na hinihikayat siyang mabuhay ng lampas sa mga libingan. Isang maulap na hapon, habang nag-aalaga ng isang bagong libingan, nakilala ni Charlie si Tess Carroll, isang twenty-five years old na marine biologist na may buhok na kulay auburn na gulo-gulo ng hangin at mga mata na berde na parang dagat. Binibisita niya ang libingan ng kanyang yumaong lola na ang kanyang pagdadalamhati ay hilaw at hindi sinasabi. Nagkatinginan ng kanilang mga mata. Nahulog ni Tess ang kanyang mga bulaklak at binigyan siya ni Charlie ng panyo. "Kinukuha ng dagat, ngunit ibinabalik nito ang mga hinintay nito," sabi niya ng mahina. Tumango siya na naakit sa kanyang empatya, ngunit umalis ng walang salita. Sa gabi, habang nawawala si Sam kasama ang umaga, gumuhit si Charlie ng mukha ni Tess mula sa alaala, na nararamdaman ang isang hindi pamilyar na kiliti.
Ang research boat ni Tess, ang Aurora, ay na-strand malapit sa daungan at si Charlie na magaling sa pagkukumpuni mula sa pag-aayos ng mga kagamitan sa sementeryo ay nag-alok ng tulong. Habang nagtatrabaho sila sa makina na madudungisan ng grasa ang kanilang mga kamay, binuksan ni Tess ang kanyang nomadiko na buhay na nagmamapa ng mga sahig ng karagatan at ang sakit ng pagkawala ng kanyang lola. Nagbahagi si Charlie ng mga piraso ng kanyang pagkawala, ang tawa ni Sam na umuugong sa mga bituin, ngunit pinigilan ang supernatural na katotohanan. Ang kanilang pagtukso ay dumadaloy na parang alon. Inaasar ni Tess ang kanyang tahimik na intensidad at hinangaan niya ang kanyang walang takot na espiritu.
Makalipas, sa isang lokal na seafood shack, inanyayahan ni Tess si Charlie na sumama sa kanya para sa isang pagsail sa paglubog ng araw. Nag-aalangan, sumang-ayon siya, at habang tumatagos ang bangka sa mga alon, nakita nilang isang grupo ng mga delpin na lumalangoy sa spray. Sa ilalim ng lumalabas na mga bituin, tumugtog si Tess ng mahinang himig sa isang portable keyboard at naghum si Charlie kasabay na nagpapakita ng kanyang nakatagong pagmamahal sa musika. Pabalik sa pampang, lumitaw si Sam ng maaga sa gabi na iyon na selos at kumikislap. "Sino ang babaeng yan, Charlie? Aagawin ba niya ang ating oras?" Pinayapa ni Charlie siya, ngunit sumingaw ang duda. May matagalang pagtingin nina Charlie at Tess sa tabi ng tubig, ang unang kislap ng isang mas malalim na bagay na nag-aapoy.
Ang ugnayan nina Charlie at Tess ay lumalaki sa mga nakuha na sandali. Mga picnic sa mga bangin kung saan tinuturuan niya siya tungkol sa mga marine currents at ipinapakita niya sa kanya ang mga nakatagong coves. Isang gabi, binisita ni Tess ang sementeryo upang iwan ang mga kabibe sa libingan ng kanyang lola. At nakita si Charlie sa ilalim ng oak na tila nakikipag-usap sa hangin. Hindi nakikita, nanood siya habang lumalabas ang espiritu ni Sam na tumatawa at naglalaro ng catch. Nabiglang ngunit naakit, lumapit si Tess pagkatapos mawala si Sam, na hinarap si Charlie tungkol sa batang kasama niya. Naghirap, inihayag niya ang katotohanan, ang kanyang kakayahang makakita at makipag-ugnayan sa mga patay, na nakatali ng isang pangako kay Sam. Si Tess na isang siyentipiko sa puso ay nahihirapan maniwala, ngunit nakita ang sakit sa kanyang mga mata. "Ang pagdadalamhati ay hindi kailangang maging bilangguan," sabi niya na humahawak sa kanyang kamay. Biglang naghalo ang isang bagyo na sumasalamin sa kaguluhan ni Charlie. Tumakbo sila para sa proteksyon sa mga bangin kung saan ibinahagi ni Tess ang kanyang sariling takot sa hindi tiyak na kamunduhan ng karagatan at ang kanyang hindi sinasabing pag-aalala tungkol sa isang paparating na solo expedition. Sa malakas na ulan, nagbahagi sila ng kanilang unang halik, matapang at madali. Ngunit habang sumasabog ang kidlat, lumitaw si Sam ng mahina na hinihikayat si Charlie na pumili ng buhay. Si Charlie mag-isa, na bumubulong sa mga bituin, na nagdududa kung makakawala ba siya.
Naghanda si Tess para sa kanyang ekspedisyon, isang matapang na paglalayag upang i-chart ang isang malayong reef. Tumulong si Charlie sa pagkarga ng mga supplies na puno ng tahimik na intimacy ang kanilang oras. Stargazing mula sa deck, kung saan itinuturo niya ang mga konstelasyon na tinuruan siya ni Sam.
"Pangako kang babalik ka," sabi ni Charlie na nababasag ang kanyang boses. Ginawa niya na sinelyuhan ito ng halik. Ngunit habang lumulutang ang Aurora sa hamog, tumama ang isang matinding bagyo. Kumalat ang balita na wala ang bangka ni Tess na dumadagsa ang mga labi sa pampang. Nalulungkot, sumali si Charlie sa paghahanap na sinusuyod ang mga alon hanggang sa mapagod siya. Sa gabi na yon, sa ilalim ng oak, si Sam ay kabado. "Katulad niya ako, Charlie, slipping away. Kailangan mong magpaalam." Ang pagdadalamhati na humampas kay Charlie na parang bagyo. Sinisi niya ang sarili sa pag-ibig muli. Mga pangitain ni Tess na kumikislap sa surf, ang kanyang boses na tumatawag mula sa liwanag. Nakita siya ni Mary sa beach na yumakap sa kanya habang umiiyak siya. Ang unang pagkakataon na pinayagan niyang lubusang magdalamhati. May hawak si Charlie ng isang locket mula kay Tess na nahugasan, na may nakasulat na "Hanapin mo ako sa liwanag," na lumalakas ang kanyang determinasyon na bitawan ang kanyang mga angkla.
Sa kanyang pagdadalamhati, bumalik si Charlie sa oak ng huling beses. Lumitaw si Sam, mas maliwanag kaysa dati, ang kanyang malaking anyo na kumikinang. "Tinupad mo ang iyong pangako, kuya. Ngayon tuparin mo ang akin. Mabuhay para sa mga bituin na hinabol natin." Sa mga luha, binitiwan siya ni Charlie. "Mahal kita, Sammy. Lumiwanag ka." Yumakap ng matindi si Sam sa kanya, pagkatapos ay umakyat sa isang cascade ng liwanag na sumali sa mga konstelasyon. Lumiwanag ang hangin, nakaramdam si Charlie ng hindi mabibigatan na naghihigpit ang hangganan sa pagitan ng mga mundo. Sa pamamagitan ng himala, nakita si Tess na iniligtas ng isang fishing vessel na mga milya ang layo, sugatan ngunit buhay, na ibinalik ng dagat. Nagkita muli sila ni Charlie sa daungan, matapang ang kanilang yakap sa ilalim ng sumisikat na araw. "Nakita kita sa liwanag," bulong niya. Nagsail sila ng magkasama na inihahagis ang mga petal para kay Sam sa mga alon. Buwan pagkatapos, nag-aalaga si Charlie ng mga libingan ng may layunin na nagbabahagi ng mga kwento ng pagkawala at pag-ibig sa mga bisita. Sa tabi ni Tess, tinititigan niya ang mga bituin na bumubulong, "Salamat sa pakikipagsapalaran, Sammy." Ang kwento ay nawawala sa kanila sa ilalim ng oak na ngayon ay simbolo ng pagbabago, ang kanilang kinabukasan na malawak na parang dagat.